Ano ang gagawin mo kung ang mga bagong lipat sa inyong baryo ay hindi pala ordinaryong tao, kundi mga nilalang na gutom sa dugo? Isang gabi ng hilakbot, apoy, at dugo ang sumiklab sa Siquijor nang magpakilala ang mag-asawang manunugis. At ang tanong, may makakaligtas ba sa kanilang pagdating? Tahimik ang gabi nang dumating sa baryo ng Siquijor ang mag-asawang manunugis. Ang kanilang mga mata ay malamlam, ngunit may kakaibang ningning na parang apoy sa dilim. Ang mga bahay sa paligid ay yari sa kahoy at pawid, nakahilera sa makikitid na daan. Amoy ng alat ng dagat ang dumadampi sa hangin, halo sa usok ng nilulutong ulam mula sa mga kubo. Ngunit sa kanilang pandinig, hindi iyon ang nangingibabaw. Mas malinaw ang tibok ng puso ng mga tao kaysa sa tunog ng kuliglig. Mas matalim ang amoy ng sariwang dugo kaysa sa sinigang na baboy. Habang naglalakad ang mag-asawa, napapatingin ang ilang residente. May kaba sa kanilang mga mata, parang may kutob na kakaiba ang mga bagong dating. Sa gilid ng baryo, naroon ang isang lumang balite na puno ng kaluskos kahit walang hangin. Doon sila tumigil, magkahawak ang kamay, at sabay na huminga ng malalim. Parang nakaririnig sila ng bulong na hindi naririnig ng iba. Ang babae ay ngumiti, ngunit malamig ang ngiting iyon, walang buhay. Ang lalaki naman ay tumitig sa malayo, direkta sa isang bahay kung saan natutulog ang isang bata. Ramdam niya ang bawat paghinga ng musmos, bawat maliit na pagkilos sa banig. Biglang humangin ng malakas, at ang mga dahon ay nagtilian sa itaas. Ang mga aso sa paligid ay nagsipagtahulan, tila kinilabutan. At sa isang iglap, nagdilim ang paligid, kahit may buwan sa langit. Ang mag-asawa ay nagkatinginan, at may kakaibang liwanag na sumilay sa kanilang mga mata. May malakas na kalabog mula sa loob ng bahay ng bata. Sumigaw ang isang babae, boses ng isang inang nagising sa bangungot na naging totoo. Nagising ang buong baryo sa sigaw na iyon. Mga ilawan ng gasera ay nagsindi isa-isa, kumikislap sa dilim na parang mga matang nakamasid. Ang mga kapitbahay ay nagsilabasan, dala ang itak at sulo, subalit hindi nila alam kung saan sila titingin. Mabilis ang bawat hinga ng ina, hawak ang kanyang anak na nanginginig. Sa dingding ng kanilang bahay, may malalalim na gasgas, tila gawa ng mahahabang kuko. Amoy na bakal at dugo ang kumalat sa hangin, bumabalot sa bawat sulok ng maliit na kubo. Umulo ang pawis ng mga taong nakapaligid. Kahit malamig ang hangin mula sa dagat, naroon pa rin ang mag-asawa, nakatayo sa malayo, walang kumikibo, tila mga estatwang buhay. Ang mga mata nila ay mapupungay, ngunit hindi mapakali, kumikislap sa apoy ng mga sulo. May kumaluskos sa ilalim ng bahay, parang paggapang ng isang mabigat na hayop. Ang mga aso ay nag-unahang umatungal, ngunit biglang nagsitakbuhan palayo, na parang may nakita silang hindi kayang harapin. Ang lalaki ay ngumiti ng bahagya, at ang kanyang mga ngipin ay lumiwanag sa kislap ng apoy. Mahaba, matutulis, hindi pangkaraniwan. Napalunok ang ilang lalaki sa baryo, at bahagyang umatras, hawak ang kanilang mga ita. Narinig nilang muli ang iyak ng bata, mas mahina, mas malamig, parang hinahatak ang kanyang lakas. Ang ina ay patuloy na umiiyak, niyayakap ang anak, at paulit-ulit na nagdadasal. Biglang bumigat ang hangin, mahirap huminga, para bang may nakadagan sa dibdib ng bawat tao. Mula sa bubungan ng bahay, may aninong dumaan, mahaba, payat, at may pakpak na kumakaluskos sa hangin. Nagtaas ng kamay ang babae mula sa mag-asawa, at tumigil ang lahat ng ingay. Walang kuliglig, walang huni ng ibon, walang kahit anong tunog kundi ang mabilis na pintig ng mga puso ng mga tao. Isang malamig na tinig ang sumabay sa hangin, galing mismo sa babae. Ito ang simula, at sa mismong sandaling iyon, pumutok ang isa sa mga lamparang nakasindi, kumalat ang apoy sa lupa, at nagliwanag ang paligid. Ngunit ang liwanag na iyon ay hindi nagbigay ng ginhawa. Sa halip, ibinunyag nito ang nakatatakot na anyo ng mag-asawang manunugis. Ang kanilang balat ay nanunuyo, kumikintab na parang kaliskis sa ilalim ng ilaw. Ang kanilang mga kuko ay mahahaba, kumikislap na tila bakal na hinasa. At mula sa kanilang mga bibig, tumutulo ang isang itim na likido, mabaho at nakakasuya. Ang mga bata ay nagsipagsigawan, ang matatanda ay napaatras, at ang baryo ay binalot ng takot. Ang apoy mula sa lampara ay mabilis na kumalat sa tuyong damo at sahig na pawid. Naggilian ang mga babae, habang sinisikap apakan ng mga lalaki ang apoy gamit ang mga basang sako. Ngunit hindi ang apoy ang kinatatakutan nila. Sa liwanag na iyon, malinaw nilang nakita ang mag-asawa, hindi na tao, kundi mga nilalang na nababalutan ng kasamaan. Ang lalaki ay unti-unting yumuko. Ang kanyang mga buto ay kumalabog at nag-iba ng anyo. Ang kanyang likod ay umumbok. Lumabas ang mahahabang buto na tila mga pakpak ng paniki. Ang babae naman ay ngumiti ng malapad, hanggang umabot sa kanyang tenga ang bibig. Ipinakita ang matutulis na ngipin na kasinghaba ng sa isang hayop. Mga manananggal, bulong ng isang matandang lalaki. Halos hindi na makahinga sa takot. Umigil ang lahat, kahit ang pag-apula ng apoy, habang pinagmamasdan ang pagbabagong iyon. Ramdam ng bawat isa ang kilabot na gumagapang sa kanilang mga laman. Ang ina na kanina ay umiiyak, ay nagsimulang manginig at halos mawalan ng malay. Higpit ang kapit niya sa anak na halos mawalan na ng ulirat.
Maputla ang balat at tila hinihigop ang lakas. "Ang bata," bulong ng babae, ang kanyang boses ay tila sabayang huni ng libo-libong kuliglig. Dahan-dahan siyang lumapit, bawat hakbang ay mabigat, at ang sahig na nilalakaran ay umuuga na para bang hindi kayang saluhin ang kanyang bigat. Ang mga lalaki ng baryo ay nagsipaghakot ng mga itak, sibat, at krus na kahoy. Ngunit kahit hawak nila ang kanilang mga sandata, nanginginig pa rin ang kanilang mga kamay. Nararamdaman nila na hindi ito basta laban lamang. Sa ilalim ng kanilang mga paa, ang lupa ay kumakabog, para bang may malalaking alon na dumadaan sa kailaliman. Ang mga aso sa malayo ay humahagulgol, hindi na kumatahol, kundi parang umiiyak. "Lumayo kayo," sigaw ng pinakamatandang lalaki, sabay taas ng krus na gawa sa kawayan. Saglit na natigilan ang babae, ngunit ngumisi siya at nagpatuloy sa paglakad. Ang lalaki naman ay pumailanlang sa ere, ang kanyang mga pakpak ay kumakalampag, at sa bawat hampas nito ay umaalon ang hangin na parang bagyo. Nagtagpo ang kanilang mga mata, isang mag-asawa na hindi na umiibig bilang tao, kundi nagmamahalan sa pagdudugo at paghahasik ng lagim. At sa mismong sandaling iyon, isang malakas na putok ng kulog ang umalingawngaw sa buong baryo. Kasunod nito ay isang malakas na sigaw. Ngunit hindi malinaw kung galing sa tao o galing sa nilalang. Ang lahat ay natigilan, nakatitig sa mag-asawa, habang dahan-dahan ay unti-unti silang napapalibutan ng kakaibang liwanag mula sa langit. Ang liwanag mula sa langit ay tila isang sinag na bumaba, kumikislap na puti at bughaw, parang kidlat na nanatili sa lupa, kumakain ng dilim na bumabalot sa baryo. Napaatras ang mga tao, nakataas ang kanilang mga kamay, nagtatakip ng mga mata laban sa nakakasilaw na ningning. Ngunit ang mag-asawa, imbes na umatras, ay ngumisi. Parang may inaabangan sila. Ang kanilang mga katawan ay nanginginig, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa galak. "Dumating na," bulong ng babae. Ang boses ay malamig na dumulas sa balat ng lahat ng nakaririnig. Mula sa sinag ng liwanag, may humulagpos na anyo, hindi tao, hindi rin ganap na hayop. Isang nilalang na napalilibutan ng maitim na usok, ang mga matay nagliliyab na pula, at ang katawan ay balot ng mahahabang balahibo. Nang bumagsak ito sa lupa, yumanig ang paligid, at ang mga bubong ng kubo ay nagkalaglagan ng pawid. Napatili ang mga bata, yakap ng kanilang mga ina, habang ang mga lalaki ay lalong kinabahan, pinipilit na hindi bumitiw sa kanilang mga hawak na sandata. Umalingawngaw ang isang sigaw mula sa nilalang na bumaba, malalim, malakas, parang kulog na pumutok sa mismong tenga ng bawat nakarinig. Napapikit ang ilan, napaluhod ang iba, at ang iba ay halos mawalan ng malay sa bigat ng tunog na iyon. Ngumisi ang mag-asawang manunugis, sabay sabing, "Panahon na." Ang kanilang mga katawan ay nagsimulang magbago palalo. Ang babae ay nagkakrus ang mga buto sa dibdib, unti-unting humiwalay ang katawan, at sa isang iglap ay lumipad ang kalahati niyang katawan, Ang pakpak ay malalaki at matatalas, at ang tiyan ay iniwan na bukas at gumagalaw. Ang lalaki naman ay nagbuka ng bibig, mas malaki kaysa sa isang tao. At mula roon ay lumabas ang isang mahabang dila na kumikislap sa liwanag. Ang mga tao ay nagsipagsigawan, nagsitakbuhan papalayo, ngunit wala silang mapuntahan. Sa bawat sulok ng baryo, may aninong gumagalaw, may mga matang nagliliwanag na pula. Parang hindi lamang mag-asawa ang dumating, kundi isang buong hukbo ng mga nilalang na itinatago ng dilim. Ang lupa ay patuloy na yumanig, at mula sa mga ugat ng lumang balete ay sumulpot ang may itim na kamay, kumakapit, gumagapang, tila umaahon mula sa kailaliman ng lupa. Ang hangin ay bumigat, bumaho ng amoy ng bulok na laman at dugo. Naghalo ang iyak ng mga bata, ang sigaw ng mga ina, at ang sigaw ng mga matatandang nagdarasal ng buong lakas. Ngunit tila walang makapipigil. Ang nilalang na bumaba mula sa liwanag ay tumingin sa mag-asawa, at sabay silang yumukod, tanda ng kanilang pagkilala. Panginoon, sabay nilang wika, sabay nakataas ang kanilang mga kamay. At sa mismong sandaling iyon, pumatak ang unang dugo mula sa ere, parang ulan na kulay pula, bumabagsak sa mga bubong, sa mga tao, at sa lupa ng baryo. Ang unang patak ng dugong ulan ay tumama sa mga dahon ng saging, at agad itong kumulubot na parang sinuno. Ang mga tao ay nagsigawan, inatakpan ang kanilang ulo. Ngunit hindi nila kayang iwasan ang bawat patak na parang may sariling isi. Ang mga mata ng mga bata ay namula ng kamaan, at sila'y nagsimulang umiyak ng walang tunog, ang kanilang lalamunan ay tila natuyuan. Ang mga matatanda ay nagdasal ng mas malakas, hawak ang krus na kawayan. Ngunit ang krus mismo ay unti-unting nagdidilim, parang natutunaw sa harap ng sumpa. Sa gitna ng kaguluhan, ang mag-asawang manunugis ay mas lalong nag-umapaw sa kasamaan. Ang babae, kalahating lumilipad, ay sumigaw ng matinis, at ang mga bubong ng bahay ay nagbita, ang pawid ay nagsilaglagan, para bang tinutulak ng isang malakas na puwersa. Ang lalaki naman ay kumalabog sa lupa, at sa bawat yapak niya ay naglalabasan ang mga bitak na umaagos ng dugo. Sa mga bitak na iyon ay lumalabas ang mga maliit na nilalang, parang bata, ngunit walang mukha, umaakyat at gumagapang papalapit sa mga tao. Napaluhod ang isang ina, yakap ang anak, habang dahan-dahan siyang napapaligiran ng mga walang mukhang nilalang. "Maawa kayo," sigaw niya, ngunit ang sagot lamang ay halakhak ng babae mula sa ere. Parang isang halakhak na hindi tao, hindi rin hayop, kundi halakhak ng isang nilalang na sabik sa takot ng mga tao. Samantala, ang nilalang na bumaba mula sa liwanag ay nagsimulang lumapit. Bawat hakbang niya ay may kasamang alon ng hangin na nagtutumba sa mga tao. Ang kanyang pulang mata ay tumigil sa isang bahay, ang bahay ng batang kanina pa tinititigan ng lalaki. "Dugo ng musmos," anya, ang tinig ay parang sabay na boses ng daan-daang tao. Kumalabog ang dibdib ng lahat ng nakikinig.
at halos mawalan ng lakas ang kanilang mga tuhod. Itinuro ng nilalang ang bata, at sabay ay umatras ang ina, halos gumapang sa lupa para lamang mailayo ang kanyang anak. Ngunit hindi siya makatakbo ng mabilis. Ang hangin ay tila humigpit, mabigat, parang bawat hakbang ay may nakapasan na batong bakal. Ang mga kapitbahay ay pilit na tumutulong, hawak ang mga ita at sibat. Ngunit sa bawat paglapit nila ay agad silang kinatapon ng isang puwersa na hindi nakikita. Isa-isang bumagsak ang mga lalaki, ang kanilang mga katawan ay nagsimulang manigas, parang mga rebultong bato. Habang lumalapit ang nilalang, naramdaman ng lahat ang malamig na paggapang ng takot, hindi lamang sa isip, kundi sa mismong buto at laman nila. At bago pa man makapagsalita ang ina, ang babae mula sa mag-asawa ay biglang sumugod mula sa ere. Ang mga pakpak ay kumalampag, at ang kanyang mahahabang kuko ay umabot diretso sa bata. Mabilis ang lahat. Nang akmang sasakmalin ng babae ang musmos, isang malakas na sigaw ang umalingawngaw mula sa gitna ng baryo. Isang matandang albularyo ang lumitaw, bitbit ang isang sako ng asin at bote ng langis na banal. Itinapon niya ang asin sa hangin, at nagningning ito na parang libong bituin. Ang babae ay napasigaw, ang kanyang balat ay nagliyab na parang sinusunog ng apoy. Ang lalaki naman ay umatras, hawak ang kanyang mukha na tila nabubulok sa bawat butil na dumidikit. Ang nilalang na bumaba mula sa liwanag ay umatungal, at ang lupa ay yumanig ng malakas. Ngunit hindi siya makalapit. Sa bawat pagbuhos ng langis sa krus na hawak ng albularyo, lalong lumalakas ang liwanag. Ang mga walang mukhang nilalang ay nagkandatumba, naglaho na parang usok sa hangin. Ang ulan ng dugo ay biglang natigil, at ang hangin ay muling gumaan. Niyakap ng ina ang kanyang anak, humahagulgol, habang unti-unting nagbabalik ang kulay sa mukha ng bata. Ang mag-asawang manunugis ay nagsisigaw, kumakawala sa sakit, habang ang kanilang anyo ay unti-unting natutunaw, parang wax sa harap ng apoy. Bago sila tuluyang maglaho, sabay silang tumingin sa albularyo at bumulong. "Hindi pa ito ang wakas, babalik kami." At sa isang iglap, naglaho ang liwanag, naglaho ang mga nilalang, nagbalik ang katahimikan. Ang mga tao sa baryo ay nagsimulang magsilapit, luhaan, sugatan, ngunit buhi. Lumapit ang albularyo, itinaas ang kanyang kamay, at nagsabi, "Ligtas kayo sa ngayon. Ngunit huwag kalilimutan, sa bawat dilim, may nagmamasid." Sa gabing iyon, ang baryo ng Siquijor ay natulog ng walang ilaw, walang kuliglig, walang kahit anong tunog, maliban sa tibok ng kanilang mga puso, at ang bulong ng takot na hindi na nila kailanman malilimutan.